Yay! <laughs> Yay!
So hello Sagayap Fam Squad! Fall season na nga pala ngayon dito sa Canada, kung saan nga ay nagbabago ng mga kulay ng mga puno. Meron kasing kulay dilaw, kulay orange at kulay pula. At ang ganda nga na itong gawin para sa family portraits.
Photoshoot! Let's go photoshoot!
Every year nga ay iba-ibang park ang pinupuntahan namin dito sa Calgary. Pero dito kasi sa Fishcreek Park ang may maraming magandang spot. Marami nga rin nagpa-family photoshoot dito dahil nga napakagandang lugar. Kasama ko nga pala dito ay si Jeng ng Conquer your Journey Photography. Ang unang plano talaga ay kaming family lang at magdadala na ng tripod at magta-timer. Mabuti na nga lang at nag-message si Jeng at parehas pala kami ng plano on that day. Saktong magandang weather at di malamig. Naabutan pa nga namin ang golden hour at marami pang mga dahon. Mabuti na nga rin at nasa mood si Luis. Hindi nga umiiyak at hindi rin nagpapakarga.
Luis, Luis! Picture!
Ah, Ate Adele.
Adele, dikit ka kay Daddy. Oh.
Nung silang tatlo na nga ang kukunan, ay biglang ayaw na ni Luis.
Upo kayo pareho dahil siya lang yung nakatayo. Nakafocus kay Luis.
Luis, halika na.
Aka,
Bitawan niyo siya, dali. Bitawan Yay!
Bitawan na.
Siyempre, meron din kaming moments ni Mami Aima. Parang prenup lang.
O, post na lang kayo ng kung anong gusto nyo. Ah, bawal sa ano ha, balikat. Sa bewang. Hawak sa bewang. <laughs> Yan, ganyan. Oo, wag ganyan. And lakad kayo papunta sa akin, dali. Tingin lang sa isa't isa lang ha. Ay, teka lang, teka lang. Wag, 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 balik, balik, balik. Balik. Isa't isa. Nice. Ah, stop there, stop there. Dikit kayo. Oh, kiss mo si ano, si Lai dito ha.
Dito?
Oo. Gaganon ka ah.
Ah, okay. Sige.
Yan, nakaganon yung paa. Sige, back, back, backward kayo, backward.
Tapos ako nakatingin saan?
Ah, nakatingin ka lang dito ah. Nakatingin ka lang sa camera, tapos parang naka-jackpot ka. Paano naka-jackpot ka lang? Kiniss ka kasi ni Aima. 1, 2, 3, go.
Ibang jackpot yung iniisip ni Luis.
1, 2, 3, go. Nice. Jackpot.
Good job, Luis.
Pagkatapos nga kami kunan ni Jeng, ay turn ko naman para sa kanilang photoshoot. Pag parehas talaga kayo photographer, ay makakalibre talaga kayo sa isa't isa.
Targawin niyo siya. Yan, yung ganyan.
Wala sa mood. <laughs> Wala sa mood si ano.
Kinikiliti.
Mahilig siya makipag-play.
Oo, grabe yan. Ikaw mananawa dyan.
After nga namin sa spot na yun ay lumipat naman kami dito sa maraming dahon. Isa rin kasi ito sa mga favorite ng mga bata. Nag-e-enjoy kasi mga kids kapag ginahagis nila mga tumpok at makukulay na dahon.
Wait lang, wait lang.
Ah, listen kay tita.
1, 2, 3, go!
Oo.
Ay, wala pa rin battery.
Kay ate.
Take a break muna. O, sige, laro muna kayo.
Ay, good job si Ana. Oh.
Yay! Yay!
Pagkatapos nga namin mag-photoshoot ay syempre gutom na ang lahat. Kaya kumain kami dito sa may Chopsticks Filipino Restaurant. First time nga lang namin makapunta sa branch na to dahil palagi nga kami doon sa may main branch sa may 17th Avenue. Kaya nagulat kami dahil malaki pala siya at sobrang busy. Daming taong kumakain. Sobrang sasarap nga ng mga in-order namin. Syempre hindi mawawala sa order namin ang napakasarap na fresh lumpia nila. At nandito nga rin pala kanilang server na robot na si Bella Bo.
Kunin mo na, kuya.
So paano guys, ikakain na lang muna namin kayo at napakasarap dito mga ulam. Salamat sa panonood guys, see you sa susunod nating vlogs. Basta gutom, kain tayo!